Hey, what's up mga boss? Magandang araw sa lahat. So, ayun. Uh, ipapakita ko sa inyo ngayon kung bakit nga ba nasusurplus yung mga unit. Kahit na mababa pa ang odo or mataas man, kahit kondisyon pa yung engine. And papakita ko sa inyo mga boss kung bakit ito sinusurplus sa Pilipinas. Ayan, halika dito. So, before mga boss, ang unit pala natin is uh, Nissan Atlas. Ayan, so meron na yung mga surplus nito sa Pilipinas. Isa na dito mga boss is yung windshield. So, idagdag na natin. Kapag may konting crack dito, kasi may konting crack to eh. Ayan, nandun. Hindi lang natin makita kasi hindi nakababa. So, bawal yan dito. Hindi papasa yan sa shakin. Tinatawag na shakin ito or inspection or renewal. So, ayan mga boss. So, dito. Punta tayo dito. Ayan. So, ito mga boss. Iano ko lang kung gaano karaming nasisira sa sasakyan na to. Bakit magiging surplus. Ayan, for example lang ha. So, under ano pa to? Decision. So, example ito. May problema ang kanyang idler arm dito. So may problema itong kanyang bushing sa ilalim. Eh may ano na, tinatawag na gata-gata dito or kumbaga may play, backlash na siya. So nakakapikto kasi yan sa handling. Yan mga boss, papalitan at medyo mahal yan. Dito tayo. At dito naman tayo mga boss, ito. Ang wheel cylinder nito stuck up tapos may leaking na. Ayan, so isa rin yan, di ba? Isang unit lang ito. Ayan, may ano na oh. Nag-isa na. Ayan, may naglalaway na mga boss. Ayan, tapos ito papalitan rin. Kasi yung spring ng lift niya, ano na, so magkabilaan yan. Ayan. Tapos ito papalitan rin ng bago. So ito mga boss, <clears throat> hindi rin pwede kapag yung muffler is merong leak. Yan, exhaust leak. Kasi ano na to, nilagyan ng mga pati, exhaust pati. Pero hindi yan kaya mga boss, kaya papalitan to or ipa-repair, pa-welding. Magkabilaan to ha, papalitan, magkabilaan. Tapos ito pa mga boss, ayan, makita natin yung tubig kasi pumapasok yung tubig dito. Ayan, kita niyo yung differential oil. Ayan, pumapasok na yung tubig doon sa loob. At kinakalawang na yung mga parts gaya nito. Ayan. Kita niyo mga boss, kinakalawang na siya. Dahil yung tubig pumasok sa loob ng differential. Kasi hindi nilagyan ng ano dito, yung uh, sealant. So pumasok yung tubig. At saka nasira yung seal. Sira yung seal, pumasok na ang tubig doon sa loob. Kaya ang daming papalitan sa sasakyang ito. Kaya ito ang isa sa mga rason mga boss, kaya nagiging surplus. Kasi sasakit na ang ulo ng Hapon. Alam niyo ba, sa shakin dito, kapag ganito, maabot to ng mga uh, one hundred fifty to two hundred yen. Or sa Pilipinas siguro, sa mga eighty to one hundred lot, no? eighty to one hundred. Ganyan. Kaya napakalaki na, masakit na sa ulo, masakit na sa bulsa.
At medyo gamit na rin ang unit, kaya pinapalitan nila at tinatapon na lang sa surplusan. So yan yung mga kadalasan na mga reason mga boss bakit nagiging surplus ang isang truck or anumang unit dito sa Japan kahit na napakababa pa ng odo or goods pa yung engine. Ang engine nito is napaka-goods pa mga boss. Kaya expected na talaga yung mga nagta-transport ng surplus, ayusin nyo talaga mga boss itong mga issue na to bago natin i-release sa mga customer natin para maging safety. Tapos safe din ang bulsa ng bibili. At saka marami pang mga rason na kumbaga nagiging surplus din. Kumbaga namatay yung may-ari, wala nang balak bumili kasi nga namatay yung may-ari ng sasakyan doon sa loob. Kaya nagiging surplus kahit napaka-goods pa. So thanks for watching mga boss. God bless a lot. See you at the next video.